Posible pang maulit ang pagputok ng Mount Kanlaon. Yan ang binabantayan ngayon ng PHIVOLCS.
Pero ang lokal na pamahalaan ng Canlaon City, idinadaing ang kulang na abiso sa kanila ng PHIVOLCS kaya nagkagulatan nang biglang pumutok ang bulkan. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Eksaktong six fifty-one kagabi nang pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. limang libong metro ang taas ng ibinuga nitong asupre. Doble yan sa taas ng mismong bulkan. Kaya hindi nakakapagtakang tila inulan ng abo ang mga nasa paligid ng Mount Kanlaon. Halos dumikit at matabunan ng abo ang ari-arian ng mga residente. Nasayang lang ang mga pananim na nabalot ng abo. Mahigit limang daang pamilya sa Negros Occidental at Negros Oriental ang dinala sa mga evacuation center. Ang mga residente nagulat sa biglang pagputok ng bulkan.
Kakurog ko ya ga, ah, daway na ko guro kabalo kung anong pudyuton ko. Malagyo kay kaya kay amo sinaya.
Maging ang lokal na pamahalaan ng Canlaon nagulantang din daw sa nangyari. Hindi raw sila nakapaghanda ng maigi dahil kinulang daw sa abiso ang PHIVOLCS gayong ilang taon nang nasa Alert Level one ang Mount Kanlaon. Sariling sikap nga raw ang L G U sa paghahanap ng update sa social media. Kahit ang pagtaas ng alert level, hindi raw inalerto agad ang lokal na pamahalaan.
We have contacted uh, PHIVOLCS since last night, and uh, we do not receive uh, a message coming from them. So we just rely on the post that they post on their social media uh, account, no, that uh, stating that Kanlaon Volcano is on alert level two.
Aminado naman ng PHIVOLCS na nawalan nga sila ng opisyal sa Canlaon City magmula nang magretiro ang kanilang volcanologist doon noon pang twenty twenty-two.
Nawalan lang po tayo siguro ng yung a little bit of uh, human touch doon sa ating pong Negros Oriental side. Hindi po kasi ito uh, staff pa because we are still in the process of um, furnishing this.
Pero giit ng PHIVOLCS, limang beses silang nagpadala ng advisory sa Canlaon L G U noong nakaraang taon. Pinakahuli naman nilang abiso ay noong Mayo. Kagabi, kasama sila sa meeting ng mga opisyal ng Negros Oriental at naroon din ang mga tauhan ng Disaster Risk Reduction and Management Office ng Canlaon City. Kung may gusto raw malaman ng Canlaon L G U, nakahanda itong sagutin ng PHIVOLCS. Napaka-importanteng malaman ng mga L G U ang sitwasyon ng mga bulkan sa Pilipinas dahil kapag sapat ang kanilang impormasyon, mas mapaplano ang mga dapat gawin sakaling magkaroon ng sakuna. Kabilang sa mga dapat paghandaan ay ang epekto sa kalusugan ng ibinubugang asupre ng Kanlaon. Paalala ng Department of Health, makinig sa abiso ng L G U, mag-face mask, isara mga pintuan at bintana, protektahan ang mga mata sa abo at maghugas ng kamay bago magluto at kumain. Palaging tandaan ang mga paalalang yan lalo't ayon sa PHIVOLCS, posibleng masundan ang pagputok ng Mount Kanlaon.
Ganun po yung ugali ng Kanlaon, no? More, more often than not, meron pong kasunod. Pwede pong sunod-sunod or pwede pong mag-wane. Katulad po na nangyari in the past uh, few years. Ano? So yung last eruption po niya noong twenty seventeen, dala-dalawa po yan nung per month, no? Uh, in December, I think, was that. And then, meron naman pong months na parang may apat, no? Na ano. Wala pong spacing, wala pong regular spacing or what.
Sa ngayon, isinailalim na sa state of calamity ang Canlaon City. Ipinagbabawal na rin ang mga aktibidad sa loob ng four kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Nakahanda ang P N P sakaling kailanganing magsagawa ng search and rescue operation. Pagtitiyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ang ating pamahalaan ay handa at patuloy na nagbibigay ng suporta hanggang makabalik ng ligtas ang lahat sa kanilang mga tahanan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.